Sa gitna ng patuloy na pagsusulong ng Kamara sa charter change, binigyang diin ng isang kongresista na hindi lang ekonomiya kundi maging sektor ng kalusugan ang lubos na makikinabang kapag naisakatuparan ito. Kaugnay niyan, pumalag din ang mga mambabatas sa pag-uugnay ng ilan sa A K A program sa People's Initiative. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Hindi lang ekonomiya kundi maging sektor ng kalusugan lubos na makikinabang kapag naamyendahan ang konstitusyon. Yan ang sinabi ni House Deputy Majority Leader Janet Garin na isa ring doktor sa gitna ng patuloy na panawagan ng Kamara para sa economic charter change. Ayon kay Garin, marami kasing research institute at pharmaceutical companies na hindi makapagpatayo ng negosyo sa bansa dahil sa restrictive laws ng Pilipinas. At kapag naisaayos na ito, tiyak na magkakaroon ng mas murang mga gamot at medical supply sa bansa at magbubukas din ito ng iba pang oportunidad. Sana'y natuto na anya tayo sa COVID nineteen pandemic hinggil sa kahalagahan ng sektor ng kalusugan, kaya't lahat ng makatutulong dito sana'y magawa ng paraan. Panawagan ni Garin, naway tutukan na ng Senado ang pagpasa sa Resolution of Both Houses number six na siyang magbibigay daan sa Chacha.
How can you invite big research facilities to come here kung ang lupa ay kailangan nilang maghanap ng dummy at pwede silang i-threaten every now and then? And mind you, ano yung impact nito sa taong bayan? Yung ating mga magagaling na doktor, yung ating mga scientists, ang dami-daming mga research facilities and pharmaceuticals outside the Philippines na karamihan ng kanilang mga empleyado at mga scientists and medical professionals are Filipinos.
Ang iba pang kongresista, una na rin binigyang diin ang economic gains na makukuha ng bansa kapag naisakatuparan ang Chacha. May tugon din sila sa sinasabi ng isang legal luminary na hindi na kailangan pa ng Chacha, gayong mismong mga foreign investor na ang nagsasabi na hirap silang makapag-invest dahil sa higpit ng ilang batas sa bansa.
They would know the challenges that they face before investing in our country. And, you know, uh, syempre we respect uh, former Justice Carpio. He's a man of great experience. But uh, between theory and practical practicality, you know, and real talk, ika nga na sinasabi natin, pakinggan natin yung mga investors. And I think it, it doesn't take uh, much to be observant, ano? The, and uh, compare our situation and that of other countries.
Hindi ho sapat yung mga batas na ipinapasa ho ng Kongreso para na ma-encourage po ang ating mga foreign investors na magnegosyo sa ating bansa. Yun lamang po ang dapat na malinaw, no, sa ating pong mga sambayanang Pilipino na we have to amend the restrictive economic provision. It is now the best time to amend our fundamental law of the land.
Sa ngayon, panawagan ng Kamara, sana ituon na lang ng mga senador ang kanilang pansin sa pagpasa ng economic chacha kaysa sa mga kontrobersya. Tahasan din nilang pinasinungalingan ang paratang na ginagamit umano nila ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP para sa pangangalap ng pirma sa People's Initiative para sa Charter Change. Bukod sa isyu ng charter change, pagtitiyak ng mga mambabatas, patuloy rin ang pagtutok nila sa ilan pang mahalagang panukalang batas. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.